Ramdam pa rin ang epekto ng nagdaang bagyong Ineng sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Sa Mankayan, Benguet, natagpuan ang bangkay ng isa pang minerong natabunan sa landslide. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan.
Matapos ang 5 araw na paghahanap, na-recover ang isa pang bangkay mula sa gumuhong lupa sa Mankayan, Benguet. Kinilala ang biktima na si Marvin Batura. Pampito si Batura sa mga nakuhang bangkay mula sa gumuhong lupa habang patuloy ang paghanap sa 5 pa nilang kasama. Kasagsagan ng bagyong Ineng umaga nitong Sabado nang mangyari ang landslide. Nagpapatuloy rin ang clearing operation sa Kennon Road sa bahagi ng Baguio City, kasunod ng landslide doon nito ring Sabado. Hindi pa malinaw sa ngayon kung kailan mabubuksan ang kalsada. Tinatayang nasa 25,000 cubic meters ng lupa ang kailangang alisin sa kalsada. Nananatili ring sarado ang bahagi ng Halsema Highway sa Sabangan Mountain Province dahil sa pinsalang natamo nito dahil din sa bagyong Ineng. Inaayos pa ito ngayon ng DPWH at hindi pa matiyak kung kailan ito matatapos. Maging ang Sabangan Bridge na nagsisilbing detour ng highway ay hindi rin madaanan matapos masira ang steel center post nito. Pero ang bahagi ng Halsema Highway sa bayan ng Tublay sa Benguet, bukas na sa ilang motorista. Sa Peñarrubia, Abra naman, isang lane na lang din ng kalsada sa barangay Malamsit ang madadaanan ng mga motorista. Gumuho kasi ang lupa sa ilalim ng kalsada matapos manalasa ang bagyo. Gumuho rin ang 50 metrong haba ng riprap at natabunan ang kalsada sa ibaba nito. Bumigay rin ang bahagi ng isang kalsada sa bayan ng Bangued. Nilagyan pa ito ng brace na kahoy para hindi tuluyang gumuho. Mga tricycle at motorsiklo lang ang nakakadaan dito. Apektado naman ang mga nagbebenta ng empanada sa Batac, Ilocos Norte dahil sa bumigay na dike sa lugar. Ayon sa ilang tendera, bahagyang tumaas ang tubig sa dike sa kasagsagan ng bagyong Ineng. Malakas din daw ang ulan noon. 4 na tindahan ang nagsara habang inaayos pa ang dike. Umapaw naman ang mga fish pond sa kasagsagan ng bagyo sa bayan ng Solsona. Nakawala ang mga isda mula sa palaisdaan. Pinagpiestahan tuloy ang mga ito ng mga residente. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.